Bumigay ang hanging bridge na yan sa Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Nahulog sa tubig at batuhan ang mahigit apat na pung estudyante at pitong guro na tumatawid noon. Tatlo sa kanila isinugod sa ospital.
Ayon sa mga pulis, papunta sana ang mga biktima sa school intramurals. Posibleng di raw kinaya ng tulay ang bigat dahil sabay-sabay silang tumawid.
Na-inquest na para sa kasong attempted murder ang P B A player na si John Amores matapos umanong barilin ang nakaaway sa basketball sa Laguna.
Ang ina ng kanilang kaalitan, hindi raw magpapaareglo. May report si Oscar Oida.
Imbis sa court, sa kulungan ipinasok ang P B A player na si John Amores matapos umanong barilin ang kaaway sa basketball sa Lumban, Laguna kagabi. Sumuko si Amores dahil may banta na umano sa kanyang buhay. Sumuko rin ang kanyang kapatid na nagmaneho ng motorsiklong sinakyan ni Amores nang maganap ang pamamaril. Sinubukan kunan ng pahayag si Amores.
Sir, bakit po nauwi sa pamamaril yung alitan sa basketball? Hingin lang po namin, sir, yung panig nyo.
Sir, magbibigay ba kayo ng statement, sir, tungkol doon sa nangyari pamamaril kanina, sir?
Hindi natamaan ni Amores ang kanyang binaril, pero galit na galit pa rin na sumugod sa presinto ang kanyang ina.
Nyo, hayop kayo! Basketball lang ang papatay mo, anak ko! Bibigyan ko ng kadalaan yan dahil hambog yan. Ang dami na palang kaso ng demonyong yan eh. Mayabang talaga. Hindi ah, sa akin madadala yan. Tutuluyan ko yan. Hindi ako papayag na ganyan yung gagawin niya. Hindi ako nagpalaki ng mga anak ko para patayin lang niya. Kung yung iba naaareglo niya ako, hindi. Pagagalisin kong buong katawan niya dun sa kulungan.
Ayon sa mga pulis, dumayo lang sa barangay Salak ang magkapatid na Amores para maglaro ng basketball na may pustang apat na libong piso.
Meron silang uh, tawag na hindi na pagkasunduan. Naghamunan nga ng suntukan, umabot sila sa barangay May Talang at doon sila nagpang-abot. Naghamunan uli ng uh, another na suntukan. Then si John Amores ay may dala ng uh, baril at pinaputukan na yung ating victim.
Hindi naman nagkalapatan. Siguro nagkagirian lang, ganun. Pagka ilang minuto, naawat.
Naawat. Akala ko tapos na.
Na-inquest na ang magkapatid na Amores. Naharap sa kasong attempted murder ang P B A player. Accessory naman dito ang kanyang kapatid. Nalulungkot ang pamunuan ng P B A sa nangyari. Di raw sila magkokomento habang gumugulong ang investigasyon ng pulisya. twenty twenty-two, napaaway rin si Amores ng suntukin ang manlalaro ng nakalabang universidad. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagkaagawan ng mikropono ang ilang kongresista sa plenaryo ng Kamara sa gitna ng pagtalakay sa budget ng Department of Health.
Mister Speaker,
Mister Speaker, having no more uh, members of the minority.
No. Uh, Mister Speaker, Madam Sponsor, no.
Mister Speaker, we join the minority in their motion to terminate the period of debate.
Madam Speaker,
Department. So move, Mister Speaker.
ganyan na ba ang nangyayari ngayon dito sa atin?
There is a joint motion to terminate the interpellations of the
Gusto pa sanang mag-usisa ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ukol sa budget ng PhilHealth pero tinapos ng liderato ng Kamara ang interpellation. Paliwanag ni Senior Deputy Minority Leader Paul Daza, miscommunication ang nangyari. Napagkasunduan, napagkasunduan daw kasing dalawa lang ang magtatanong sa budget ng D O H, siya at isang taga-Makabayan Bloc. Akala raw ni Lee na pwede pa siyang magbigay ng manifestation. Balak naman ng grupong Bayan Muna na questionin sa Korte Suprema ang pagpasa ng Kamara sa budget na anilay hindi dumaan sa tamang proseso. Bakit daw kailangang madaliin ito gayong January one pa naman ito kailangang ipatupad at wala namang emergency? Sagot naman ni House Speaker Martin Romualdez, kung yun ang tingin ng grupo, magkita na lang daw sila sa korte. Tiwala raw siyang dumaan ang pagpasa sa budget sa tamang proseso.
Nauwi sa pamamaril ang pagsaway ng mga tanod sa mga nagbi-videoke sa barangay Sauyo, Quezon City.
Si Purao, binaril! Binaril si Purao! Si Purao na baril! Si Purao na baril!
Dalawang patay kabilang ang isang tanod na pinagbabaril ng mga sinita nilang kumakanta. Isang tanod ang sugatan. Mabilis na tumakas ang dalawang suspect na nahuli kalaunan sa isang hotel. Tumangging magbigay ng pahayag ang isa sa kanila. Ang isa naman, itinangging namaril siya pero aminadong may sama ng loob sa tanod. Huli rin ang kinakasama ng isa sa mga suspect na tumulong sa kanilang makapagtago.
Gusto raw ng ilang senador na taasan ang budget ng Office of the Vice President na tinapyasan ng Kamara. May report si Oscar Oida.
On the office of the Vice President is hereby terminated.
Kung sa Kamara tinapyasan ang budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon at nasa seven hundred thirty-three million pesos. Sa Senado,
They want to increase the budget allocation. I think it's Senator Joel Villanueva and Senator Jinggoy Estrada. So yung appetite ng ibang senador dito sa, dito sa Senado is dagdagan pa ng konti.
sabi ni Senator Migz Zubiri, nakadepende kay Senator Grace Poe kung magkano ang irerekomenda niyang budget sa plenaryo. Si Poe ang chairman ng Senate Finance Committee at sponsor ng O V P budget. Inungkat ng ilang kongresista kung paano ginastos ang seventy-three million confidential funds ng O V P noong twenty twenty-two na pinuna ng Commission on Audit. Sa pagdinig kahapon, giniit ni Congressman Joel Chua na dapat malaman kung paano nagastos ang sinasabing confidential fund.
These amounts easily surpass the threshold for the crime of plunder under our, our laws.
Wala pang pahayag ang bise kaugnay rito. Sinabi rin ni Chua na may mga narinig siyang akusasyon at insinuations na ang ginagawa ng kanilang komite ay political exercise o atake sa isang individual.
Na yung
Kabilang sa mga humarap sa pagdinig kahapon si dating DepEd Undersecretary Gloria Mercado na dating head of procuring entity na nangunguna sa pagbili ng mga gamit ng DepEd.
I-turn over ko na yung envelope. The envelopes where the money was.
Comsec,
Ilang beses daw siyang nakatanggap ng
So it's nine
paki
mga sobreng may lamang pera
envelopes.
kuha po yung
mula umano kay Duterte na nooy DepEd
So it
envelope.
Secretary pa.
says, uh,
Tanong ng isang kongresista, suhol daw kaya ito?
it's kind of harsh word to use, uh, bribe, because if off, oh, mommy,
Or should I say, it is a means to influence your decision being the hope.
um, it could be.
Nauna nang sinabi ni Duterte na pinag-resign niya si Mercado dahil nagsolicit daw si Mercado sa iba't ibang kumpanya gamit ang pangalan ni Duterte.
Lang pong malaman kasi sabi po ninyo forty years na po kayo in
Tugon dito ni Mercado, walang perang involved dahil equipment na
I'm s- I'm
government.
ita-turn over sa
sixty-five, sir, but I
So when the time when you were
DepEd ang sinusolicit. Nanawagan din si Duterte na tigilan na ng mga mambabatas ang paggamit ng mga testigong wala umunong kredibilidad o questionable ang layunin. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kasalukuyan at dating opisyal ang bubuo ng senatorial slate ng administrasyon para sa eleksyon twenty twenty-five. May report si Bernadette Reyes.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagtaas ng mga kamay ng bubuo sa senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa twenty twenty-five midterm election.
Kabilang sa kanila sina Interior Secretary Benhur Abalos, Makati Mayor Abby Binay, Senadora Pia Cayetano, dating Senador Ping Lacson, Senador Lito Lapid, dating Senador Manny Pacquiao, Senador Bong Revilla, dating Senate President Tito Sotto, Senate Majority Leader Francis Tolentino, dating Social Welfare Secretary at House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo at Deputy Speaker Camille Villar. Nasa line-up din pero wala sa pagtitipon si Senadora Imee Marcos na kilalang malapit kay Vice President Sara Duterte.
Sa aking pag-endorso, ang tanging hiling ko ay mapanatili ang kanilang katapatan at pagmamahal sa bansa. Ito ang pinakamahalagang katangian ng kandidato na aking tinitignan at pinag-iisipan.
Bukod dyan, pinili rin ang mga susuporta sa mga programa at legislative agenda ng Pangulo ayon kay Navotas Representative Toby Tiangco na tumatayong campaign manager.
Ang mahalaga dito ay yung talagang susuporta at naniniwala sila na yung plataforma ng Bagong Pilipinas, yan po ang magpapaunlad sa buhay ng bawat Pilipino.
Binubuo ng limang iba't ibang partido ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas, pero ngayong araw, sabay-sabay na pinirmahan ng kanilang mga lider ang isang manifesto bilang simbolo ng kanilang pagkakaisa bilang iisang koalisyon. Kabilang sa alyansa ang Lakas C M D, Partido Federal ng Pilipinas, Nationalist People's Coalition, Nacionalista Party at National Unity Party. Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inanunsyo rin ng T V at radio personality na si Ben Tulfo ang kanyang kandidatura sa pagkasenador. Sa kanyang pagbisita sa kanyang hometown sa Marawi City, sinabi ni Tulfo na tatakbo siya bilang independent candidate.
Lumubog na M T Jason Bradley sa Mariveles, Bataan noong Hulyo, napalutang na, kinakalawang at nilulumot na ito. Nangolekta ng oil samples ang N B I at Bureau of Customs kaugnay sa alegasyong paihi at oil smuggling. Minor phreatic eruption na itala muli sa Taal Volcano. Paglipat kay Cassandra Li Ong sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong, inalmahan ng kanyang abogado. Na-cite in contempt ng Kamara si Ong dahil sa hindi pagsagot sa mga tanong tungkol sa Pogo. Barko ng Philippine Coast Guard kapalit ng B R P Teresa Magbanua sa pagpapatrol sa Escoda Shoal nakarating na roon ayon sa National Security Council. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Taliwas sa sinabi niya sa Senado, bihasang magtagalog si Tony Yang ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Sabi ng P A O C, marunong magsalita at makaintindi ng Tagalog si Yang, bagamat hindi kasing tatas magpilipino. Marunong din daw siyang magbisaya ng kaunti.
Sa pagdinig sa Senado noong Martes, gumamit ng interpreter si Yang at sinabi niyang kaunting Tagalog at Bisaya lang ang kayang, kanyang alam. Si dating P N P Chief Benjamin Acorda naman na nakitang kasama ni Yang sa isang litrato, nasaktan daw na nasiraan siya dahil lang sa litrato. Giit niya, wala siyang kinalaman sa Pogo. Natuklap at nilipad ang bahagi ng bubong niyang gusaling yan sa lakas ng hanging naranasan sa Clark, Pampanga. Halos nag-zero visibility sa lakas ng ulan. Kalaunan, bahagyang kumalma ang hangin bagamat nagpatuloy ang ulan.
Nabalot ng takot ang mga estudyante ng isang eskwelahan sa San Jose City, Nueva Ecija dahil sa isang sawa. Nakita ito sa kisame ng school gym. Gumamit pa ang mga otoridad ng boom truck para maabot ang sawang may habang anim na talampakan. Ligtas itong nakuha ng barangay at D E N R. Posibleng nabulabog daw ang sawa dahil sa baha. Nasa pangangalaga na ito ng D E N R Wildlife Rescue Center.
Namataan ng ilang residente ng Zamboanga City ang light pillars sa kalangitan kaninang madaling araw. Ito yung tila mga kandilang tinirik sa kalangitan. Ang nakakamanghang ilaw na yan ay isang natural phenomenon. Nangyayari lamang daw yan kapag tinatamaan ng liwanag ng buwan o ilaw ng cirrus clouds na may ice crystals.
On Spotlight, ang pagiging sweet and supportive ng ex-couple na sina Max Collins at Pancho Magno sa isa't isa online.
Tanong ng mga netizens, may ibig sabihin kaya ito? May report si Nelson Canlas.
Interaction ni na Max Collins at Pancho Magno sa Instagram. Pahiwatig nga ba ng second chance? Sa post ni Max ng ilang fashion moments at food escapades niya sa Milan Fashion Week, nag-comment si Pancho ng wow, clapping, fire at pizza emoji na nireplyan naman ni Max ng I'll bring you back some. Sa post naman ni Pancho kasama ang kanilang anak, nag-iwan ng comment si Max ng My Cuties. Nitong April, inamin ng dalawang pinag-uusapan na nila ang divorce. Military enlistment ni Jae Yoon ng N C T bilang active duty soldier magsisimula na sa Nobyembre. Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon. Ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa G M A Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.